Magandang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. Kamusta po ang ating gising? Kamusta po ang ating uh, uh, umaga? Uh, bago po uh, natin nasimulan ang ating trabaho ngayong umaga, ay uh, tayo po muna ay makinig ng uh, salita po ng Panginoong Diyos. Sabi po sa Awit chapter thirty-seven, verse four, twenty-three at twenty-four, sabi po doon na sa verse four, kay Yaweh mo hanapin ang kaligayahan at ang pangarap mo'y makakamtan. Ang gabay ng tao sa kanya'y paglakad ay itong si Yaweh kung nais mailigtas. Sa gawain niya ang Diyos na, na nagagalak. Kahit na mabuwal siya ay babangon, pagkat si Yaweh sa kanya ay tutulong. Mga kapatid, sa panahon po ito ay madami na po tayong uh, pagpipilian. Kaya po sa pagpa, sa bawat pagpili at pag, uh, bawat pagpapasya po sa atin upang uh, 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 makamit po natin ang kaligayahan o sa bawat paghahanap po ng uh, uh, makapagpapaligaya sa atin, uh, mabuti po na sa bawat uh, uh, pagpasya, pagplano o kaya pag, pagpipili, mabuti po uh, tawagin po uh, natin ng uh, Panginoong Diyos. Sa bawat desisyon na ating gagawin sa buhay natin, huwag po natin kalimutan ng uh, ang pagtawag po sa Panginoong Diyos. Mga kapatid, alam natin, alam natin po na, na alam po natin na kung minsan ang ating mga, ang mga ating uh, mga uh, ang, ang sagot po ng Panginoong Diyos ay uh, uh, hindi po natin agad ito uh, uh, makukuha. Uh, maghintay po tayo. Ang sabi nga, ang sabi nga nila, be patient. Magtiwala lang po sa magtiwala lang po tayo sa Panginoong Diyos. Ibibigay at ibibigay po niya ang uh, kasagutan. Kaya po mga, mga kapatid, uh, uh, kapit lang po tayo. Huwag po tayo mawalan ng pag-asa. Kahit po tayo ay madapa, tayo po ay babangon. Kahit po tayo ay uh, uh, hindi agad uh, hindi agad tutugon ng Panginoong Diyos, kapit lang, tawag lang ng tawag sa Panginoong Diyos. At uh, ibibigay niya po yung uh, sagot na kailangan natin. At ibibigay niya po ang uh, uh, gagawin ng uh, Panginoong Diyos. Basta't po tayo ay manalangin, uh, tayo po ay manam, man, uh, mana, manam, uh, palataya sa Kanya. Mag, uh, mga kapatid, yan po.
uh, ma- maabot natin yung, uh, yung tamang uh, pagpili o kaya uh, desisyon sa ating buhay. Amen po ba? Tayo po ay manalangin. Panginoon, tulungan niyo po kami nga makapag, uh, makapagdesisyon o makapagplano po ng ayon, ng ayon po sa ikinagu, uh, ikinagugulot na uh, lulugod po ninyo, Panginoon Diyos. Maraming maraming salamat po sa tamang uh, pagdesisyon at andyan po kayong gumagabay sa amin sa bawat pagpili, sa bawat pagtahak sa uh, araw-araw namin uh, ginagawa, O Diyos. Maraming maraming salamat po sa walang sawang uh, pagbigay po ng mga kasagutan sa aming panalangin, Panginoon Diyos. Sa pangalan ni Jesus. Amen.